Dili man normal siguro ang tao ngayon pagsulay. Mungagay mo Pero di yan kagitest sa bukto ko Dios. Diyos. Kung ang imong pagtuo, kung sulayon ka, mubarong pagkagyapon. Mubarong pagkagyapon bagka sa pagpangalaga sa tubo ng Diyos. Muna siya ay pagsubok. Ano gisulayan taong isulayan sa Diyos? Kung unsa ka lingon, kung unsa ka dako sa itong pagtuo, isuong, Dari makita Kung kita sulayun Ah, bantay-bantay yun dah Muna tulugi Muna ingin mo dah Luyo sa pagsulay, Dapat Mubarong kita. dah Nga naman Dili matataga Pag sulay, Sa itong pinabuhi dili na makayanan Tingnan na ang Diyos Isoon nah, kita kakaroon Isoon Doon mga problema Mga ginagmay Magpakamatay Nung, Mana, na problema, gibulagag uyag naghikog. Ha? Nagbigte Gabi, ngano man. Tungod kay ang ilang kasing-kasing na sa mga material ng butang. Wala na sila kauna-una o Dios, Diyos. Pasalamat ta. Nagpasalamat ha, nga ang atong gugma. Nagdako ang atong gugma sa atong buong Diyos na bisan gani, bisan tamayon ta, biay ta, sa mga nakapalibot, kung so, nagpabilin niya butang ni Barong, ano man, tong kay Dunatay, bisaligan, nga gilauman, nga itong bisandigan, sa tanang panahon, problema, mga pagsulay, patalagmag, hindi ka sa mga datang tao, and so on, Dunatay, saliganan, ang bukto, uwi ni Diyos, na mausin so, watay angay, kabalakan, watay angay, kahadlukan.